Hi guys! For today's video ay samahan nyo kaming kumain dito sa nadiscover naming kainan sa Siquijor, ang Y-Road. So katatapos lang nung aming Tulapos tour kaya medyo gutom na kami and pagod. So nag-decide kaming kumain dito since nadaanan lang namin siya. Ayan. So ang daming kumakain na foreigners dito guys and locals. So tara, subukan natin yung food nila. Ito nga pala yung kanilang mga menu. So, it's a Boodle Fight style, uh, resto. Ayan guys, yung mga pricing. Yep, it's fair priced. And good siya for groups. Ayan. So, umorder kami nung kanilang bilao na good for six ata ito. And sinigang na rin para may sabaw. Ayan. So, hindi siya ganun kamahal guys. Ayan guys, dumating na yung aming sabaw na sinigang na liempo. Medyo mataba siya pero masarap yun guys. Sobrang nakaka-relax lalo na kapag pagod na pagod ka. Yan. So ito yung boodle. Ayan guys, may pansit, may fried chicken, may um, buttered shrimp, may lumpia, and fried chicken. Ayan. So guys, masarap siya. In fairness guys, it exceeds their expectation. Sobrang naubos namin yung bilao sa sarap ng pagkain nila. So guys, try nyo dito sa Y-Road. Thank you for watching and see you in our next videos.